Yan po yung sinasabi. Nung nandyan po yan, doon na rin po natin nilagay kung saan yung checkpoint, yung bahay na malapit. Naglagay na lamang tayo ng tolda, no? Diyan na lang ibinaba at nilagyan ng tape para transparent sa lahat makita. Mahirap kasi importante ang chain of custody. Kung makikita nyo yan, nung habang tinatanggal isa't isa, andyan na po ang ating mga tatlong testigo, si Lito Rendora ng Southern Tagalog Journal, no? Si Alfredo Bertola, no, ng Barangay Captain na tumistigo, at kung di ako nagkakamali, si Rosa Padutot Besedillas, no, ng ating fiscal po siya, no? So silang tatlo, from the time galing sa van hanggang binaba, isa-isa, nandyan na po iyan, no? So ito yung mga film clips na ito at alam ko marami pa mga team dahil naging transparent kami rito. Diyan na rin po, nilagyan na lamang ng tolda yan para diyan na nagsimula magbilangan. Dahil ito'y napakarami, mahirap tansyahin dito. So, tinanong po namin, of course, kailangan i-assess mo yan kung kaano kadami. Puro estimate, estimate lang po iyan, no? Siguro andito si ang ating pong PDEA, no? Si Asec Gumban, na nagtanong po kami kung more or less experience yung mga kano ba ho katabi ito, no? Kaya mamaya makikita ninyo yung mga sinasabi nila dito, very clear. Pakita mo nga yung sinabi ko. Nangyari ito alas 7, dumating ako rito mga alas 12. Yan, yung sinabi ko mismo. Parinig natin sa kanila. Walang sound?
Ay more or less, no, ayon sa estimate
Pakilaksin. Ulitin mo, ulitin mo. Pakiulit lang, pakiulit. Pakiulit.
ang nahuling mga droga ay more or less, no, ayon sa estimate ng PDEA, higit kumulang, no, approximate lang po ito, mga 2 tonelada. 2 tonelada. At ito yung more or less nagkakahalagang mga 13.3 billion pesos based on standard drug price. No, kung ating tatansyahin po ito.
Okay. Ngayon, kung maririnig nyo, paulit-ulit ko sinasabi, ito'y more or less, ito'y inestimate ng PDEA, higit kumulang, etc. Dahil hindi mo talaga masasabi eh. You just base it on the experience of PDEA sa nakikita po nila. No? Mr. PDEA, andito ba si Sir <laughs> Asec Gumban na ano yan?
Mag-estimate lang naman, titingnan naman kung number of sacks, kung ilan. Ilan yung average na laman ng sacks. I-multiply mo lang naman yon, tapos kunin mo yung average ng per box na yan, yung most likely mga 1 kilo na ano nila. Estimate mo rin yung average nun. I-multiply mo siya doon, tapos i-multiply mo siya sa street value ng methamphetamine hydrochloride, which is 6.8 million per kilogram. Yun ang lumabas na figures.
So, in any case, gusto ko lang po natin explain dito, all of these were estimates, hanggang sa dumating ang ating Pangulo. Ganun din po ang nasabi niya. Kung makikita niyo, sabi niya, estimate, estimate. Pakitignan mo nga yung sinabi ng ating Pangulo.
Yes, nandito naman tayo dahil nandito tayong lahat dahil meron na para makita at mapakinggan at makabuo ng report tungkol sa itong nangyari na pagkahuli nitong kalaki-laki na shabu na shipment.
Kasi na-off rin kay sir kung i-off ko.
Ang estimate, baka umabot ito ng 1.8 tons. So, ito, ang ibig sabihin, ito na yung pinakamalaki.
Can I answer that? They are not, I think they are not obliged, but it is you who forced them to give an estimate. It was, they, tinanong ninyo eh, di napilitan sila. No? Eh kung hindi nyo tinanong, hindi sila nagbigay. Di ba? It is you who asked. O, di ba?
Hindi, siguro,
It is not our obligation.
okay, ganito, no?
And to add, tinatanong kanina yung yate at kung ano pa ang gagawin.
Yeah.
I think I'm here. I'm not part of the witness, but I come because it is not our obligation to disclose.
Hindi, kailangan may magsalita sa PNP at PDEA. Nasa mandate ba nila?
No, to disclose the vital information considering it is under investigation. Nagki-case build up po kami. So we cannot disclose vital information kasi there's such a thing, we have evidence, but we gather the evidence. Hindi lang ho sa gathering, we have to preserve the evidence. Ngayon, kung sasabihin namin, ang sinasabi na naman, the evidence will be contaminated. So, again, it will be useless. It is inadmissible as evidence. Kaya po, pagpaumanhin po kung mayroong mga tanong tungkol po sa mga gagawin at ebidensya na hindi namin maaaring sasabihin. Ang sabi ko nga po kay PD, PD, ako po ang inyong abogado. Pagka kayo ay pipiliting tatanungin.
Okay, ha.
Maraming salamat.